Lagi kong sinasabi yung kahit sa mga tao ko, ang buhay kasi walang hanggang pag-aaral. Hindi mo pwedeng sabihin alam mo ng lahat. Huwag mong isiping magaling ka. Kasi from there, mag-stop ka na from learning eh. Ako po si Aaron Torres, 41 years old, from Mabalacat, Pampanga, at 13 years na po akong pintor. Nagsimula ako kasi nung bata ako kasi mahilig ako sa basketball. Kasi nung bata pa ako parang handyman na talaga ako. Una akong humawak ng pintura, gumawa ako ng basketball court. Siguro mga grade 4, grade 5, marunong na ako mag-carpentry. Ako nagre-repair sa bahay namin dati pagka may <laughs> nasira. Yun na yung ano ko eh, pag passion ko, mahilig talaga ako sa ganun. Year 2010, nawalan ako ng trabaho. So nung nawalan ako ng trabaho, pag uwi ko, kinausap ko agad yung tatay ko. Kasi yung tatay ko contractor. Sabi ko, baka pwede akong sumama sa'yo. I-assist mo lang ako, turuan mo ako ng basic. Tapos kaya ko na yun. Tapos the rest, yun na. Yun na. Parang sabi, the rest is history na. Siya nga po pala yung father ko. Siya po yung unang-unang naging mentor ko pagdating sa trabaho.
Mas marami siyang naging interes sa construction. Yung natutuhan kong trabaho, hinigitan niya pa.
Kasi sa totoo lang, nung una, halos sa bawat sa construction, alam ko na eh. Isa na lang, naisip ko rin kasi isa na lang kulang sa akin. Yung paano ko kukulayan yung project ko. 2012, doon pumasok yung pintura. Yung kapitbahay namin yun, yung kaibigan ko na yun si Kuya Mon. Tinawag niya ako noon sa bahay. Doon na kami nagsimula, tinuruan niya ako sa pagpipintura, natuto ko nagtimpla ng mga kulay. So nandito kami ngayon sa site, dito sa Floridablanca. Ako yung contractor dito. Ito yung gagawin namin, magre-repaint kami. Kasi nagdagdag kami ng mga electricals. Nagsisimula kami sa primer, which is yung Davies Fondo. So ito talaga yung the best na kapartner niya. Unang-una yung, siyempre, pinakagusto ng mga pintor sa pagdating sa pintura, yung tinatawag nilang makatawan. Dito sa Megacryl kasi na semi-gloss, 1 to 2 coats lang kami. Maximum na namin yung 2 coats. Na-stop, naghiwalay kami ni Kuya Mon nung mag-pandemic. Yun naman yung kwento ng pagbablog ko. Eh, nag-lockdown.
Okay, so mamaya.
Stop lahat ng project. Kaya walang trabaho. Parang nag-start lang siya, parang trip-trip lang. Hindi ko naman expect na ano, kasi alam ko mahirap maging yung makilala sa ano, o ma-monetize. Alam ko mahirap yun eh. Ayun, nakuha ko yung silver play button ko after mga 2 years ng pagbablog. Actually, simula nung umpisa, wala naman akong naging target kasi nga hindi ko naman expect. Siguro, kung mangangarap, why not? Gold. <laughs> Nakatulong na malaki yun nung during pandemic. Naipon yun eh, 3 months na naipon. Tapos nung nakuha ko siya, yun yung ginamit namin budget hanggang makapagsimula uling magtrabaho. Ganun. Siguro bilang vlogger, yung magagawa ko, yung maipakita ko sa mga vlog ko kung paano ko pinagmamalaki na pintor ako.
That way, kung mapanood man nila, makita nila na mahal namin yung ginagawa namin at yun ang bumubuhay sa pamilya namin. Tulad ko, ako proud ako eh. Dapat unang-una kang maging proud sa sarili mo. Para yung mismong ibang tao rin, tumaas ang tingin nila sa'yo. Kasi nakita nila na hindi, ikaw mismo hindi mababa ang tingin mo sa sarili mo. Minsan na dumating din sa point na parang question ko rin yung sarili ko, kung pagpapatuloy ko pa ba 'to, kung maghahanap ako ng ibang career. Unang-una naman talaga pagka dumadaan tayo sa mga ganong pagsubok tsaka mga problema, unang-una mong maiisip diyan yung pamilya mo. Siguro masasabi ko dun sa Aaron na yun, ngayon kung may gusto kong sabihin sa kanya, ang masasabi ko is, proud na proud ako sa kanya. Kasi alam ko yung mga struggle na pinagdaanan niya, mga pagsubok bago siya dumating dito sa oras na ito. Yun, nakita ko yung hirap, yung pagpupumilit na matuto. Yung siguro isang word lang, proud. Proud na proud ako na maging isang pintor. Pintor ako!